Narito nga ang isang reaksyon tungkol sa pagkatuklas ni Streetwise with Takeru Miyamoto tungkol sa isang campaign rally na ginanap ng Alyansa Pilipinas na kung paanong Duterte ang sigaw ng mga supporters at pahiya si BBM at mga senators. Then kunwari sa sigaw ng tao. Panoorin po natin ang isang natuklasan na fake news o edited na ginawa ng mga DDS vloggers.
Ito. Heda, so ang suot-suot po ni Andrew E, di ba? Ito, ayan yan. Meron siyang hawak na t-shirt na pula. Di ba? Ito, ayan yan. Meron siyang hawak na t-shirt na pula, nakaitim na, what they call this, nakaitim na sweatshirt, tsaka yung maong niya kupas. So, hanapin natin yan. So, una, yung kanina. Yung sa Davao del Norte. Sa Davao del Norte, mga kababayan, ang hawak, so hindi ito yon. So, hindi yan. So, next, sa Iloilo. So, ito sa Iloilo. Yan, sa Iloilo, mga kababayan. Yan. So, ang suot ni Andrew E, itim na sweatshirt, nakahawak na pulang t-shirt, pero yung pantalon niya, all black. Hindi kupas. Kung kukumpara po natin dito sa isa, dun nga po sa peking video, so hindi yan, magkaiba. So ngayon mga kababayan, nakita ko po itong video po na to. Yan po na yan, nakita ko po yan. Dun po sa rally sa Laoag, sa Ilocos. Ito. Yan. Yan.
At eto naman yung orig video. Panoorin po natin kung meron ngang Duterte na sinisigaw dito sa original video. Ito pala ay sa Laoag, hindi Davao.
Meron ako ibibigay. Break it down!
Yan na. Yan na, para sa parehas na. Ito yung peke. Yan. Ngayon, may narinig ba kayong Duterte na sinisigaw? Di ba wala? Alam niyo kung anong point ko dito mga kababayan? Itong mga bobo at mga putang inang mga DDS po na to, mga taga-suporta ni Digong, kinakain nyo na lang po yung mga fake news na mga buwakan ng inang mga DDS vlogger po na yan. Nakatulad nga po ni Jay Sonza na bungal ang ngipin at saka itong si Maui Spencer na mabantot, na mapanghi.
Di ba? Okay lang sa inyo kahit niloloko kayo, okay lang sa inyo kahit fake news ang pinapakita sa inyo, basta lang, di ba, ma-fulfill lang yung paniniwala ninyo na ang mga Duterte malakas pa sa politika. Anong tawag doon? Eh di tanga. Oh. So ngayon, mga kababayan, hindi pa tapos. Akala nyo tapos na, hindi pa. So ito, yung kasunod ng video peke, ito pa. Continue natin ha. So yan. So yung si PBBM natahimik. Diba? Kasi sumisigaw nga daw yung mga tao ng Duterte. So nahanap ko rin po yung video na yan. Pero play muna natin yung peke ulit. Yan, yan.
Bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga kandidato.
Oh, yan ha. Yan ha. Ngayon na pinapalabas dito, kaya daw po natahimik si PBBM kasi ang sinisigaw daw po ng mga Tagalawag, isipin nyo ha, naniniwala ba kayo nasa Ilocos, sa Laoag, ang sisigaw ng mga tao doon Duterte? Oh, pero ba yun eh.
Gagayem ken kakabsat.
So ano sinisigaw? BBM, di ba?
Kailian, Ilocos, gagayyem ken kakabsat naimbag nga malem yo amin. Agtugaw kayo, apo.
O, di ba? Ayun yun eh. O, same lang.
Sa ating mga kandidato. Tugaw kayo, apo. Parang mahirap makapaniwala.
O, di ba? Ayun yun eh. O, balik-balik ka sa original.
Kabsat naimbag nga malem yo amin. Agtugaw kayo, apo.
O.
Ayan po ang malaking bagay na natuklasan ni Streetwise with Takeru Miyamoto. Husay, galing mag-imbestiga at talagang magsiyasat at ang dalawang DDS na gumawa nito sa pangunguna ni Maui Spencer at Jay Sonza.